Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Mapapansin ang pagiging mabilis mong kumilos at hindi ka natatakot sumubok ng mahirap. Malakas ang iyong loob na harapin ang kahit anong sitwasyon. Gayunman, minsan ay nagiging mainitin ang ulo mo kapag may hindi agad naaayon sa gusto mo. Mapagbigay ka ng tulong kung kinakailangan at may likas kang tapang sa pakikipaglaban para sa tama. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay hindi laging maaga dumarating, kaya mahalagang matutong maghintay. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Matibay ka sa iyong desisyon at hindi ka madaling matinag ng opinyon ng iba. Mas gusto mo ang tahimik na paraan kaysa makipagdiskusyon ng sobra. May kahusayan ka sa pagtitipid at hindi ka basta-basta gumagastos ng walang dahilan. Sa personal na ugnayan, pinapakita mo ang iyong malasakit sa gawa kaysa salita. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mabagal ngunit tiyak, kaya ang bawat hakbang ay may patutunguhan. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Mabilis kang matuto at hindi ka natatakot makipag-usap sa kahit sino. Mahilig kang magbahagi ng ideya at madali mong nabibigyan ng saya ang paligid. Minsan ay hindi ka makapag-focus ng matagal dahil sa dami ng iniisip. May hilig ka ring makialam sa mga bagay na bago o kakaiba. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay pabago-bago, kaya mahalagang matutong manatili sa tamang direksyon. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Malapit ka sa emosyon ng iyong pamilya at mga kaibigan. Madali kang makaramdam kung may problema ang iba at mabilis kang mag-abot ng tulong. May tendensya ka ring maging tahimik kapag ayaw mong masaktan. Sa trabaho, mas maingat ka sa kilos kaysa sumugal. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay sensitibo, kaya mahalagang protektahan ang iyong sarili mula sa sobrang damdamin.
Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. Malakas ang kumpiyansa mo at gusto mong ipakita ang iyong kakayahan. Hindi ka natatakot maging sentro ng atensyon at masaya kang nagbibigay ng inspirasyon sa iba. Minsan ay nagiging matigas ang iyong paninindigan kahit hindi na kinakailangan. Sa pamilya at kaibigan, handa kang tumulong ng walang kapalit. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay maliwanag gaya ng araw, pero kailangang kontrolin ang init upang hindi makasakit. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Masusing tumitingin ka sa mga detalye at hindi mo gusto ang mga pagkakamali. Gusto mong maayos at malinaw ang lahat ng bagay bago ka kumilos. Mahilig kang tumulong sa paraang praktikal, lalo na kung tungkol sa kalusugan o kaayusan. Minsan ay nagiging kritikal ka, pero ito ay dahil nais mong mapabuti ang sitwasyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay mapanuri, kaya huwag balewalain ang maliliit na bagay na may malaking epekto. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Hilig mo ang pagkakaroon ng balanse at ayaw mo ng sigalot. Marunong kang makinig sa opinyon ng iba bago gumawa ng pasya. Minsan ay tumatagal ka sa pagdedesisyon dahil gusto mong lahat ay makontento. Mapapansin ang pagiging magaan mo sa pakikitungo na nagdadala ng katahimikan sa paligid. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay palaging naghahanap ng pantay, kaya mahalagang makahanap ng gitnang landas. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Tahimik ka ngunit malalim ang iniisip. Hindi ka basta nagtitiwala agad at pinipili mong suriin muna ang sitwasyon. May tapang kang lumaban para sa mahalaga sa'yo at hindi ka madaling umatras kapag nagsimula na. Sa relasyon, likas ang iyong katapatan at maalab ang damdamin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan at matindi, kaya maging maingat sa mga desisyong hindi na mababawi.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Mahilig kang maghanap ng bago at mas malawak na karanasan. Hindi mo gusto ang nakakulong sa isang gawain lang. Mapagpatawa ka at madali kang makagaan ng pakiramdam ng iba. Minsan ay hindi mo natatapos ang sinimulan dahil sa sobrang dami ng nais gawin. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay malawak gaya ng kalangitan, kaya piliin ang direksyong tunay na makakatulong sa iyong paglago. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Praktikal ka at mas inuuna ang resulta kaysa sa mabilisang kilos. Alam mo ang halaga ng tiyaga at hindi ka natatakot magsimula sa maliit na hakbang. Hindi mo basta inuuna ang pakiramdam, mas pinapairal mo ang lohikal na desisyon. Mapapansin ang iyong pagkaseryoso at pagiging responsable. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay matatag, kaya huwag madaliin ang mga bagay na nangangailangan ng panahon. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Malaya ang iyong kaisipan at ayaw mong pinipigilan sa mga ideya. Mahilig kang makabuo ng bagong pananaw na naiiba sa nakasanayan. Minsan ay tila malamig ka sa damdamin, pero gusto mo lang makita ang sitwasyon sa mas malawak na paraan. Mahilig kang makipagtulungan lalo na kung makakabuti para sa nakararami. At tandaan, ang bigay ng kalikasan ay buka at hindi nakakahon, kaya gamitin ang pagkakataon upang makalikha ng pagbabago. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Madali kang makaramdam ng emosyon ng iba at handa kang makinig kapag may nangangailangan ng kausap. Mahilig kang umalalay at magpakita ng malasakit. Minsan ay nagiging mahina ka sa pagdedesisyon dahil sobra kang nadadala ng pakiramdam. Malikhain ka at may hilig sa mga bagay na may kaugnayan sa sining o imahinasyon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay malambot at umaayon, ngunit kailangang manatiling matatag sa harap ng mga pagsubok.